Okay guys, magandang hapon. Ayan, update tayo sa lagay natin pantalan ngayong hapon. Ang daming pasahero. Biglang ano ulit, biglang dagsa ng ano, mga bus. Ayan, sasakay natin bus. Saka ang daming private. Ang private natin. Ah, fifteen. fifteen. Ayan. Ayan, bali walong bus to. Walong bus yung isasakay natin. Saka, ayun, apat natin wheeler. twelve wheeler yung iba. Ayan. Apat. Bali, arrival natin ngayon sa ano, Starlight Reliance, galing Caticlan. Ayan. Yung status ng mga barko natin ngayon dito. Ayan. Sirena del Cielo. Nagbabalak bum ano, nagbabalak bumiyahe alas otso daw ng gabi. Saka ito si Sadia. Hindi ko lang alam si Sadia kung pang anong oras. Bali mga ano nila, last trip. Dahil bispiras na ng, bispiras na ng Pasko. twenty-four. Ayan. Yan po ang status ng Dangay Roxas Port ngayong hapon. Mag-aalas sais ng hapon. O, si Cielo, sa tinagal-tagal dun sa Angkorae, ngayon lang umatraka ulit. Ayan, sana makabiyahe ito para yung natitirang pasahero ay ano niya, matulungan niya si Starlight na ano, mag-accommodate ng pasahero. Kaya lang mayroon siyang ano ah, parang mayroong video sa taas ah. Nag-happy-happy na yata doon sa taas. Mainit ngayon maghapon, walang ulan. Ayan, butit nakisama yung panahon. Pinagbigyan tayo ng ano, mainit na panahon. Ngayong bisperas ng Pasko.
Puro trucking yata ang sakay nito. Mayroon palang kargang bus ito. Anim. Anim na bus ang karga. Pabalik ng ano, Manila. Nasa likod lang siguro. Okay guys, palabas tayo ng rolling cargo. Opo. Opo. Okay na. Kanina pa yung mga bus. Ah. Ayan ang mga bus. Nalaglag siguro ang ballpen ni clearing. Nalaglag siguro ang ballpen ni clearing.
Meron.
Hmm.
Ayan.
Oh, R R C G. Alps. Tara, R C G din to. May series tayo, may series.
Kukunti lang yung pasaherong sakay nila. Hindi ganun karami. Mas marami yung galing dito sa Maynila, pabalik ng Visayas. Okay, gitna pala lahat ang bus. Okay, sa ano pala to? Pareng Buyet. Jet! Pareng Buyet pala yun. Merry Christmas. Isoy. Bilis ng oras. Madilim na ulit. Sisimula ng dumilim. Halos mag-aalas sais pa lang ng hapon. Okay, last na yata to. Last na yata yan. Okay, finish and, finish and load tayo, finish and load. Ayan, karga lang tayo ng fresh water at
Ano, baya ka?
loading na rin tayo mamaya.
Baya ka, may nung pakaron. Pakaron na mo.
Okay guys, yan yung status ng Dangay Roxas Port ngayong hapon. Ayan. Arrival si Reliance, galing Caticlan. Maya maya, loading na rin tayo. Ayan. Ano guys, balik tayo mamaya maya kapag ka nag-loading na ulit. Over na natin si ano, yung loading operation mamaya. Okay guys, balik tayo. Magandang gabi. Ayan. Loading operation tayo. Loading natin mga bus. Yung mga pasahero, hindi ko na nabidyohan at busy tayo kanina. Nagkukunit ng kanilang mga ticket. Ayan. Ito yung ating mga ibo-boarding.
Balik na ako.
Ah. Ayan.
Okay guys, Alps. Mahirap dito, may mga tugtugan. Madadali pa tayo ng copyright yan kapag may music kasi. Tayo banda. Ay, yung isang series. Mamayang alas onse ng gabi may bus pa. Nando sir, paabante pa lang. Ah, yung Kijad.
Sige, paano mo lang.
Ito yung Kijad.
Oh,
Oh.
Okay, mga private na. Yung listahan baga, sana. Ay, maliliit na to. Okay guys, last two. Ang dalawang to. At matatapos na tayo mag-loading. Okay guys. Okay guys, hanggang dito na ulit muna tayo. Finish loading tayo. May music kasi kaya hindi ako makapag-video na maayos.